Isang uh, pinagpalang uh, umaga po sa lahat ng mga masugid uh, na nanonood at nakikinig po sa ating special live coverage ng kapistahan uh, ng Ina ng Kapayapaan uh, at Mabuting Paglalakbay. Mga kababayan, ngayon nga po ay nasasaksihan natin ang paghahatid uh, sa Ina ng Mahal na Birhen ng Antipolo sa isang barko na siyang magdadala sa kanyang tirahan sa pandaigdigang dambana ng Our Lady of Peace and Good Voyage. Mga kababayan, isa nga po talagang uh, makabuluhang uh, tatlong araw po para sa lahat ng mga Marinduqueño, para sa lahat uh, ng mga deboto, mga opisyal ng pamahalang panlalawigan, sangguniang barangay, sangguniang bayan. Mga kababayan, uh, kahapon nga po ay uh, matagumpay na naisakatuparan po, naisagawa ang uh, Bangka-Bangka Festival na ito nga po ay uh, uh, nakahanay sa mga gawain na kaugnay ng kapistahan ng Ina ng uh, Kapayapaan at mabuting uh, paglalakbay. Mga kababayan, naisagawa nga po yung uh, ating uh, Bangkarera de Sagwan at ito po ay sinundan uh, ng sunod-sunod uh, na public veneration simula alauna hanggang uh, alas singko ng madaling araw kanina. Mga kababayan, ngayon nga po uh, ay nagsimula po yung ating araw, yung araw po, uh, huling araw uh, ng Mahal na Birhen ng Antipolo sa isang misa. Kasunod po uh, ay ang putong uh, para sa mga uh, uh, kasama po uh, ng Mahal na Birhen ng Antipolo. Mga kababayan, uh, makikita nga po natin uh, sa, sa ating screen uh, ang uh, Mahal na Birhen uh, ng Antipolo. Mga kababayan, uh, uh, lubos pong nagpapasalamat ang uh, buong lalawigan sa ating uh, ika sixteenth uh, Sangguniang uh, Panlalawigan na pinamumunuan po ng ating minamahal na Vice Gobernador uh, Adeline Lynn Angeles. Uh, kasama nga po ang ehekutibo na pinamumunuan ng ating minamahal, napaka-supportive na uh, Governor Presbitero uh, Velasco at ang ating uh, Public uh, Administrator na si Kuya P A Mike Velasco. Mga kababayan, kasama rin po ang uh, suporta ng ating minamahal na Congressman Lord Allan Velasco. Mga kababayan, ito nga po ay kasama sa goal ng ating pamahalaang panlalawigan na lalong payabungin ang turismo sa ating uh, lalawigan ng Marinduque at lalong ipagmalaki ang ating uh, natatanging tradisyon at uh, kultura, hindi lamang po sa buong Pilipinas, ngunit uh, uh, sa uh, buong mundo. Mga kababayan, uh, Uh, nais din pong magpasalamat uh, ng ating pamahalaang panlalawigan sa lahat ng uh, nakiisa upang uh, salubungin ang mahal na Birhen ng Antipolo dito po uh, sa Barangay Balanacan, uh, bayan ng Mogpog. Lalo tigit po uh, ang ating uh, mga mangingisda, uh, ang ating mga deboto, ang uh, Philippine Ports Authority ng uh, lalawigan ng Marinduque, ang M N N uh, News Network, ang uh, lahat po ng uh, Uh, miyembro ng Sangguniang Bayan, Sangguniang Barangay, at uh, ang lahat po ng naging uh, kasama, kalahok uh, bilang uh, sa pagdating po at bilang uh, pagdiriwang ng uh, kapistahan ng ina ng ating uh, ng kapayapaan at uh, mabuting paglalakbay. Mga kababayan, uh, hanggang sa susunod po uh, na pagdating uh, muli ng uh, mahal na ina ng Antipolo dito po uh, sa ating uh, lalawigan ng Marinduque. Uh, ako po uh, si Jofel uh, mula sa tanggapan ng ating binamahal na Vice uh, Gobernador Vice uh, Adelina Angeles. Uh, kaisa po ang ika sixteenth Sangguniang Panlalawigan, ang ating minamahal uh, na Governor uh, Presbitero Velasco, ang ating minamahal na P A uh, Kuya Mike Velasco, at ang ating uh, Congressman Lord Allan Velasco ay uh, bumabati po uh, sa uh, Barangay Balanacan at sa buong uh, bayan ng Mogpog uh, ng kap- maligayang kapistahan uh, ng ina ng uh, kapayapaan at mabuting paglalakbay. Viva la Virgen!
Viva! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Yeah, ingat po.
Ingat po kayo sa paglakbay ninyo.
Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva!
Tayo. Tayo. Baka makabili tayo pa isda.
Babalik po kami dito, may dala kaming bire para sa inyo.
Building. Okay, please.
Kaya pa?
Kaya pa, sir?
Okay,
Ah, isang pinagpala at ah, makabuluhang tatlong araw po ng pagdiriwang ng kapistahan ng ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay. Mga kababayan, kasama ko nga po dito ang ah, parish priest ng Our Lady of Peace and Good Voyage. At ah, may ilan lamang po tayong katanungan kay Father at ah, syempre kasama na rin po ang kanyang pamamaalam ah, sa mapaghimalang ah, ah, mahal na Birhen ng Antipolo. Ah, Father, um, ano po yung feeling na ito na po yung ah, katapusan ng ah, pagbisita ng ah, mahal na ina ng Birhen ng Antipolo?
Um, mixed feelings, ano? Uh, nakakalungkot in a way na napakasaya simula ng pagsalubong hanggang sa kahapon, hanggang sa ngayon. Pero sadyang darating tayo doon sa yugto na mamamaalam na ang imahen dito sa atin sa Balanacan. In a way, sa ganong uh, pagtingin ay uh, nakakalungkot. Pero habang kami ay tumatahak papuntang pier, pansin nyo, masaya yung tugtog ng banda. Sapagkat kahit na siya'y paalis na, alam namin, naiwan dito sa Balanacan yung napakagandang memorya, yung napakagandang alaala ng kanyang pagdating. At yun ang baon-baon ng bawat isa na nakasaksi, nakalapit, nakapagdasal, nakahipo doon sa imahen.
Na sa ganitong mga sandali ay ito yung mga sandali na babaunin namin sa aming mga puso, sa aming mga isipan, na bagamat siya ay pabalik na dun sa kanyang talagang tahanan, alam namin ang Balanacan ay mananatiling laging tahanan para sa ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, sapagkat ito ay kanyang parokya. Ito'y nasa pangangalaga ng mapagmahal na ina at handa lagi niyang ilapit ang bawat mananampalataya sa Panginoon, sa kanyang anak.
Ah, Father, nabanggit po ah, ni Father Tolentino noong nakaraan na ah, bibiyayaan daw po tayo ng isang replika na Mahal na Birhen ng Antipolo. Ano po, Father, yung ah, inyong naramdaman nung sinabi niyo po y- ah, yung ah, mga kataga na po, ah, po na iyon?
Nung una niyang nabanggit yon sa akin, nung kami po'y nagkakwentuhan, ay yung nag-uumapaw na pakiramdam na sino ba kami para mabiyayaan? Sino ba, ano ba ang Balanacan, ang parokya ng Balanacan, para mabiyayaan ng ganong pribilehiyo mula sa International Shrine ng Our Lady of Peace and Good Voyage? And we could only think of one thing, it is all God's grace, biyaya ng Panginoon, na hindi man kami karapat-dapat dito sa regalong ito, pero malugod at masaya at buong puso po namin itong tinatanggap na ang kab- actually, naghahanda ang Balanacan para sa ikalimampung taon ng uh, pagiging parokya. Two years from now, fifty years na yung parokya ng Balanacan. At ito ay isa sa uh, surprises, surpresang biyaya ng Diyos para sa parokya pong ito, na magkakaroon ng ganong opisyal na replika, same size, yung ganun talagang dibuho uh, mula doon sa ganong pagkakagawa, at yung damit na ibibigay, isusuot doon, ay mula doon sa original image. At yun ay pambihira, hindi pangkaraniwan at natatangi para dito po sa parokyang ito. Kaya naman sana yung ganitong mga biyaya ay pagkunan namin ng lakas ng loob na magpatuloy at maging aktibo sa pagsasabuhay ng pagmamahal namin sa Diyos, pagmamahal sa kapwa, at pagiging tunay na deboto ng mahal na ina.
Ah, Father, kung may mga gusto po kayong pasalamatan, na sino po ito? Ah?
Uh, marami, nabanggit ko na kanina sa misa, una sa Panginoong Diyos na nagbigay ng ganitong biyaya para sa parokya ng Balanacan. Hindi aakalain na uh, magkakaroon ng ganitong klase po kami ng pagdiriwang, at yun ay malinaw na biyaya mula sa Kanya. Pangalawa ay sa ating mahal na obispo na sumuporta ng buong buo para sa pag-request natin mula sa International Shrine na paunlakan yung imbitasyon na madalaw tayo ng imahen. Pangatlo, sa pamunuan ng International Shrine kay Father Nante, kami po'y matagal na magkaibigan rin ito at magkaklase, kaya uh, yun ang Uh, nagpapalakas din ang aking loob na may ganitong uh, ugnayan sa isa't isa na makakatulong para lalong mapalakas yung debosyon sa Mahal na Birheng Maria, lalo na sa panig na ito ng probinsya, sa parokya ng Balanacan, sa mga pamunuan mula sa pamunuang panlalawigan, sa aming ermana, ang Vice Governor natin, Adeline Angeles, sa kanyang katuwang na ermano, Kuya Fred Logdat, Lugatok, at uh, sa mga iba't iba pang pamunuan, pamunuang pambayan, kay Mayor Sinen uh, uh, at Mayor Le- Leo ng atin pong minamahal na bayan ng Mogpog, na lamang suporta din sa lahat ng pangangailangan para maging matagumpay ang tatlong araw na pagdalaw na ito sa pamunuang ng Balanacan, sa pangunguna ni Kap, sa iba't ibang pamunuang pambarangay ng mga sakop na barangay ng uh, parokya at sa buong mananampalataya sa uh, mga kamanggagawa o kamanglilingkod sa simbahan na talagang nag-alay ng kanilang lakas, talino, kakayahan at material na suporta. No? Hindi po matatawaran ang kagandahang loob na pinakita ng mga taga-Balanacan para magpakita ang pagkakaisa at pagtutulungan para ang pagdalaw na ito ay maging tunay na larawan ng nagkakaisa, nagtutulungang mga anak ng iisang ina nating ang mahal na Birheng Maria.
Uh, Father, uh, bilang ito nga po uh, yung isa sa makasaysayang uh, uh, pagpunta dito ng Mahal na Birhen ng Antipolo. Uh, Father, ano po yung mga dapat asahan natin sa mga susunod na taon bilang uh, preparasyon sa, malay niyo po Father, ang muling uh, pagbalik uh, ng Mahal na Birhen ng Antipolo?
Well, everything is grace. Everything is grace. Uh, bahala ang Diyos kung ano man ang kanyang sorpresa pa para sa atin dito. Ang amin lang ay talagang uh, masayang masaya at nagpapasalamat kami ngayon. At ang mga susunod pa dito, they, yes Lord, Amen Lord. Kung babalik, salamat sa Diyos. Ano, kung may mga ipagkakaloob pang biyaya ng pagdalaw at mga pilgrimage na mangyayari, salamat sa Diyos. At uh, tingnan natin kung ano po ang mangyayari pa. Walang makakapagsabi, pero uh, kung ano man ang mangyari, yes Lord, Amen Lord.
Uh, Father, last na po, uh, kung mayroon po kayong uh, huling kahilingan uh, sa Mahal na Birhen ng Antipolo bago po ito uh, uh, dalhin uh, sa pangdaigdigang dambana ng Mahal na Birhen ng Antipolo, ano po ito, Father?
Uh, dalhin niya ang panalangin ng bawat isa sa Mga mananampalataya ng parokyang ito. Hindi kami ganon ka galing, hindi kami ganon kaalam, walang masyadong kakayahan sa buhay, pero baon-baon namin ang matinding pagtitiwala sa ating Panginoon na anuman ang aming pinag maaring pagdaanan bilang mga pamilya, bilang mga parokya, patuloy niya po kaming basbasan, patuloy niya kaming pagpalain, patuloy niyang ipadama ang kanyang makainang pagkalinga sa bawat isa at maingatan ang bawat isa, mapalakas ang aming pananampalataya at lagi kami, lagi, lagi kaming ilapit sa Panginoon. Yun lang.
Uh, mga kababayan, natin nga pong nakapanayam ang uh, mahal na parish priest ng Our Lady of Peace and Good Voyage, uh, ng uh, ina ng uh, mahal na ka, uh, ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay uh, sa simbahan po ng Barangay Balanacan, uh, bayan ng Mogpog, dito po uh, sa lalawigan ng Marinduque. Uh, mga kababayan, tunay nga pong uh, uh, isang uh, makabuluhang uh, tatlong araw ang naganap uh, dito po uh, sa lalawigan ng Marinduque, partikular na uh, sa Barangay Balanacan, uh, bayan ng Mogpog. Uh, noon nga pong um, ikadlabing, uh, ikadalawamput isa ng Mayo ay uh, uh, inantay po ng buong lalawigan ang pagdating ng mahal na Birhen ng Antipolo dito po sa Barangay Balanacan, bayan ng Mogpog, sa lalawigan ng Marinduque. Uh, ito po nga po ay uh, sinundan ng pag-aalay ng bulaklak ng iba't ibang opisyales ng pamahalaang panlalawigan, uh, Sangguniang Bayan, Sangguniang Barangay at lahat ng mga deboto po uh, na humihiling, humihingi ng hiling sa mahal na Birhen ng Antipolo. Uh, sa ikalawang uh, uh, araw nga po ay isinagawa uh, ang Bangkarera de Sagwan, ang uh, pagandahan po uh, ng uh, mga bar, uh, bangka uh, at uh, ang uh, sunod-sunod po uh, na public veneration uh, dito po sa Barangay Balanacan, uh, bayan ng Mogpog. At kanina nga pong umaga, mga kababayan, ay inumpisahan po uh, ang uh, pamamaalam sa mahal na Birhen ng Antipolo sa pamamagitan uh, ng isang misa na sinundan po uh, ng street dance at isa pang misa, at uh, kasunod po nito ay putong uh, para sa mga kasama Uh, na nakidalo mula sa iba pang lugar, uh, kasama po ng mahal na Birhen uh, ng Antipolo. Uh, mga kababayan, atin po nasasaksihan nga ang, uh, ang huling uh, uh, oras, uh, huling minuto ng uh, mahal na Birhen ng uh, Antipolo dito po sa Port of Balanacan. Kaya, uh, kagaya nga po ng sinabi ko, mga kababayan, siya po ay dadalhin na sa kanyang tirahan, sa kanyang tahanan, sa pandaigdigang uh, dambana ng Our Lady of Peace and Good Voyage. Uh, mga kababayan, muli po, uh, ako po uh, si Jofel uh, mula sa tanggapan ng ating Vice Gobernador Adeline Lynn Angeles, na siya ring Hermana Mayora ng Kapistahan ng Ina ng uh, Kapayapaan at Mabuting Paglalakbay. Uh, mga kababayan, nais nga po niyang pasalamatan ang ating minamahal na pamahalaang panlalawigan, ang sixteenth Sangguniang uh, Panlalawigan sa kanyang pamumuno, ang ehekutibo sa pamumuno ng ating minamahal, napakasipag na Governor uh, Presbitero Velasco, ang ating P A Kuya Mike Velasco, at ang ating uh, uh, walang sawang taga-suporta, Congressman Lord Allan Velasco. At iyan nga po ang mga kaganapan, huling kaganapan ng Mahal na Birhen ng uh, Antipolo dito po ah, sa ating lalawigan, partikular na sa Barangay Balanacan, bayan ng Mogpog. Maraming salamat po. Viva la Virgen!
Yung isa, makaalis na yun. Yun nga yan tanong. Morning pala, ganito yung palang pasero yun. Maganda sana makuha ito yung pag-alis sa
Maging lang siya.
Nag-ibitin mo?
Cellphone ko din naman.
Meron. Ched! Ched!
Wow. Alis kayo. Ano sa cellphone ko? Paul. Kuha kita. Kain ka na kanin. Ano daw siyang
Hello po, Kuya Kelly. Ay, nakatan. Hindi, opo, nandito po kami sa Balanacan. At